Sa isang palikuran sa Cebu, may nahuli cam na umiiyak. Sino siya at ano ang mensaheng gusto niyang iparating? Sa kailaliman ng gabi, natatakot ka rin bang magbanyong mag-isa? Paano kung sa inyong palikuran, meron kang hindi maipaliwanag na karanasan? Pasado alas diyes ng gabi nitong February twenty-five sa City of Naga sa Cebu, nagpapaantok ang trenta'y dos anyos na si Ryan nung
Narinig ko na may umiiyak na babae. Hindi ako agad natakot kasi tinignan ko yung cellphone ko, binuksan ko agad yung ilaw. Yun, pagkabukas ko sa ilaw, pumunta ako agad sa C R.
pakinggan ang tunog na nagpakilabot sa marami.
Uy, naunsa ka man, day? Naglusay ka man, day? Saman? Naglusay ka man dyan sa loob, day? Sabihin mo lang, kay musulod ako.
Mas lalo raw tumindig ang kanyang balahibo nung ang nakasaradong pintuan ng banyo
Day? Guys, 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 guys. Saglit lang, guys. Nagulat na lang ako dahil bumukas yung pintuan. Eh, narinig ko yun yung babae na yun na umiiyak. Kaya biglang, umano yung manoy ko, tumaas yung manoy ko. Kasi ikaw naman makarinig na gumagano. Ah, ah, gumagano na babae. Tapos, what if kung nanigas yung akin, tapos di ko na makayanan. Kaya ang ginawa ko na lang po, ma'am, kahit nakalak yung pintuan, kahit libog na libog ako, pumasok na lang talaga ako sa C R kasi libog na libog na po talaga ako.